Tinanggap na ng 400 families mula sa mga bayan ng Libungan at Carmen na tinamaan ng masamang panahon noon dulot ng habagat at low pressure area o LPA ang relief goods mula sa pamahalaang panlalawigan ng Cotabato. Maliban dito ay recipient din sila sa mga farm inputs na mga gamit nilang panimula matapos maapektuhan hindi lang ang kanilang mga bahay kundi maging ang kanilang mga pananim. Isinagawa ang distribusyon sa tulong ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Provincial Social Welfare and Development Office, lokal na pamahalaan ng mga nabanggit na bayan, Municipal SWDO at DRRMO at mga barangay LGU sa ginanap nitong mga nakaraang araw. Present din sa naturang aktibidad ang ilang mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan. Ang naturang pondo ay bahagi ng 10 million pesos na pondo mula sa Social Civic Projects Fund mula sa tanggapan ni Pangulong Marcos na pinagkaloob sa lalawigan. Nabatid na lubhang apektado ng masamang panahon ang naturang mga pamilya nitong nagdaang mga buwan kung saan una silang naabutan ng paunang tulong pinansyal mula pa rin sa naturang pondo.